Magandang buhay! Ngayon ay bibigyan kita ng simple tips sa pagtatanim. Pero bago ang lahat, inaanyayahan kitang mag-subscribe sa aking channel at pakiclick na rin ang bell button para lagi kang updated sa mga bagong tips. Alam niyo ba na may mga parte ng gulay na nabibili natin sa palengke na tinatapon lang natin pero kapaki-pakinabang pa pala? Isa na dito ay ang pechay. Ituturo ko sa iyo ang step na pwede mong gawin para makabawas ito sa bilihin mo at instant gulay na rin sa bakuran mo. Step one. Gumamit ng recycled plastic bottle. Step two. Lagyan ito ng lupa. Maaaring lupa lang sa bakuran o mas maganda kung may halong pinatuyong mga balat ng gulay para dagdag pataba sa lupa. Step three and four. Ang pinutol mong tampok ng pechay ay itulsok lang sa inihanda mong taniman. Step five. Diligan ito ng kaunti lamang every other day para di mabulok. Charan! After two weeks may magugulay ka na. Laging tandaan, lahat may paraan. Mahirap ang buhay, kaya dapat sustansya ay lamang. Maraming salamat!